Sa pangunguna ni Dr. Love, Brother Jun Banaag.
Salamat, Mama Carla. Magandang umaga sa inyong lahat. May kasabihan si Alex Calleja. O pag-ibig na makapangyarihan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang.
Kay Alex pala yun?
Ah, di ba kay Alex?
Ay, hindi kay Alex.
Oh, Balagtas, oo.
Kay Balagtas yun eh.
Oo.
Oo.
Si paring Balat.
Ibibigay ang lahat, masunod ka lamang. Ah, ganyan talaga pag nagmamahal, no? Itotodo mo. Kahit hindi mo kaya, ibibigay mo sa kanya. Ganyan ang tunay na pagmamahal. Nakalaan kang magpakamartir. Pero may hangganan yan. Now, ang isang bagay dito, mga kapatid, ha, mahirap pong makipagrelasyon, lalo yung tinatawag nating rebound relationship. Yung katatapos lang niya dun sa isa, pagkatapos sasaluhin mo. Nako, hindi ka sigurado doon, kapatid. Oo. Kasi yung emosyon dyan, yung parang magkahalo yung mga emosyon eh. Delikado yon, Wenang. Bayaan mo makahinga muna ng konti bago pumasok sa isang relasyon. Isang bagay na lang ang sasabihin ko. Wenang, ako'y nagmahal din katulad mo, no? Ang sa akin lang maipapayo ay ganito. May mga bagay na mga ginagawa ng mga magsusyota na pagpapatunay sa'yo talagang mahal kita, ibibigay ko ang katawan ko sa'yo. Yan. Yan ang nagiging basihan ngayon, lalo ng mga kabataan. Hindi naman lahat, pero maraming ganyan ngayon. So, gumagawa ng mga bagay na pisikal. At ito'y ginagawa sa mga pribadong lugar. Wenang, sa susunod naman, kung sakaling magkainitan ng katawan, pumili naman ng lugar na pupuntahan. Huwag naman sa truck o huwag naman sa mga public places kagaya ng mga common restroom na baka biglaang may magbukas, mahuhuli sa akto. At pag nahuli sa akto, asahan mo na yan. Ikukwento yan sa buong bayan at kayo ang maaapektuhan. So, anong dapat? Una, respeto sa ating pagkababae. Ako'y babaeng iniingatan ko ang aking dignidad. Huwag naman kung saan-saan mo lang ako dalhin.
Maraming salamat, Dr. Love. Pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carla. Tinatanong ni Alex, wala bang pumapanig kay Wena? Ako.
Ako, kay Wena ako. Sa storya ni Wena, sabi niya, eh, nagkaroon siya ng relasyon. Biktima po siya ng domestic violence. Binubugbog ng kasama niya, hindi siya rinirespeto. Kanya, pagkatapos nun, eh, naghiwalay na sila. Kanya hinahanap ni Wena sa iba ang pagmamahal na hindi niya nakita sa former na kasama niya sa buhay. Huwag tayong judgmental, no? Hindi niya makita sa isang lalaki, hinahanap niya sa sinong lumapit sa kanya na lalaki, no? Alam niyo, kung minsan, napaka-judgmental tayo. Kung si Wena ba ay lalaki at nagkaroon ng maraming babae, eh ganito ang ating reaksyon. Sa society natin, double standard tayo. Pag lalaki nagloko, okay lang. Pero pag babae naman, eh, go to hell na, judgmental na tayo. Human beings lahat yan. Naghahanap lang talaga ng saan pwede, sino ang pwedeng mahalin at anong tamang panahon. So, si Wena, unfortunately, ginudge na natin. Iba yung love, iba rin yung sex. Huwag tayo mag-judge. Si Wena, babae yan. I'm sure na one day makakahanap yan ng tunay na mahal niya sa buhay.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman, pakinggan natin muli si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carl. Kung titignan yung maigi kung ano yung mga naging karanasan ng isang taong naabuso sa isang relasyon, alam mo, ang tendency nun, merong pagkakataon na hahanap sila na, ito yung ideal love. So ano mangyayari? May mga pagkakataon na talagang yung sinasabi nga natin, all mine to give. Dahil kasi nandun na yung insecurity sa katawan, nandun yung pakiramdam ko na kung hindi ko ibibigay ang lahat, mawawala itong taong ito. So talagang nagkakaroon ng tinatawag nating attachment. Pero sana, dito sa pagkakataong ito, tatandaan natin, Wenang, may mga pagkakataon kasi na magkaiba yung emosyon sa delikadesa at yung values natin. Kung iintindihin nating maigi na tayo ay isang disenteng tao, alam mo kung papaano yung tamang gagawin. Hindi yung kinakailangan na pag all mine to give kahit anong mangyari, kahit nasa publiko eh dinidisplay natin yung mga bagay na parang sa iba, parang ano ba yan? Parang nabababuyan sila. Pero hindi ko sinisisi dahil kasi yung nangyari sa'yo, dahil kasi talagang may mga pagkakataon na apektado ang personalidad ng isang tao. Siguro ang unang-una natin gawin, ano, baka mamaya sa sobrang mga naranasan mong hindi maganda, kailangan mo talaga magpa-counsel. Para sa ganun, maintindihan mo maigi na Pwede kang mahalin na hindi mo kinakailangan na ganun ang klaseng pagmamahal na ibibigay mo. Na kailangan yung physical na aspeto lang. Kailangan ang isipin mo dito, meron pa ring taong magmamahal sa'yo. So okay lang kung gusto mo pumunta sa akin, tutulungan ka ng mga researchers para pumunta sa akin para matulungan ka. Yun lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille.